<tuk tangan> <tuk tangan> nice. Nice. Ace men, ace men. Bye, bye. 8-7, 8-7 Tira Nice, Mer Yun 9-8, 9-8 Lalaban ng 3 points yun eh Lalaban ng 3 points yun Patay 0-9, 0-9 Last warning, last warning Twenty-one oh, oh, Mer, dos kayo, dos Nice, Mer <laughs> Sayang Bantay, bantay Bantay

Nako patay. Patay. <laughs> yun. Tira. Nako. <laughs> Sayang. Sayang. Sayang yon, last na saan na All sana, all sana yun Last warning, last warning

Harap-harap oh, pintawa, wala susundot. Harap yung iwan. Harap, Harapin susundot. Harapannya, harapannya. Harap-harap lagi. Play, play. Lepitnya bro. Lapit ya. udah. Udah,

Nada, Nice, nice, nice. All. All. Tabla, tabla. Tabla, <laughs> tabla. Sapa, na <paika> muna. <laughs> Sayang yung pawis. Sayang yung pawis. <laughs> ano, kaya pa? Tabla tayo ngayon. All one. Eto, oh, lalaban ng three points. Kala. <laughs> Mag, mag ano, uniform ka sa ano. Uh, may tenor na kaya yung uniform ko. Ah.